Magmagandang balita naman tayo. Taong 2010 nang una kong makilala ang mga mag-aaral sa Matagbak Elementary School na matinding napinsala ng Bagyong Ondoy noong 2009. Ipinaayos natin ang kanilang mga classroom na naging tulay sa pag-abot ng pangarap ng ilang batch ng mga estudyante. Pero muling sinubok ng mga bagyo ang paaralan. Kaya muli tayong naghandog ng maayos at matibay na masisilungan ng mga bago nilang mag-aaral. Taong 2009, nang patumbahin ng Bagyong Ondoy ang mga silid-aralan sa Matagbak Elementary School sa Pililla sa Rizal. Agad nagpatayo ng tatlong Kapuso classrooms ang GMA Kapuso Foundation doon para may komportable at maayos na magamit ang mga mag-aaral. Ngunit nitong 2024, sinalanta sila ng Bagyong Enteng. Ang Kapuso classrooms, binaha at nasira. Ang ina ng mga estudyante gaya ni Lilibeth, isa sa mga nag-volunteer para maglinis. Isinasabay niya ang paglilinis habang nagtitinda ng merienda, pantustos sa kanilang pangangailangan.
Ang kahalagahan po ng maayos at malinis na paaralan ay makakapokus po ang mga bata sa pag-aaral ng mabuti.
Sa ilalim ng Kapuso School Development Project, ipinaayos at mas pinatibay natin ang mga silid-aralan at mga comfort room sa Matagbak Elementary School.
Inayos natin lahat ng mga roofs, we made sure na talagang walang pumapasok na tubig dito at saka ni-renovate natin lahat ng banyo para komportable ang mga estudyante.
Para mas tumagal pa yung buhay ng ating bubong kasi yung pintura nakakatulong siya para hindi agad kalawangin yung ating mga bubong. Pinalitan natin ng mga steel doors, so hindi na siya aanayin and mabubulok.
Handog din natin ang bigas at pagkain para sa mga mag-aaral. May vegetable seeds din para sa kanilang gulayan sa paaralan. Dinagdagan pa natin yan ng armchairs, teacher's desk at smart TV. Labis na nagpahirap ang matinding pagbaha sa Metro Manila dulot ng ulang dala ng habagat. Kabilang sa mga naapektuhan ang ilang taga Valenzuela at Quezon City. Agad na kumilos ang GMA Kapuso Foundation para maghatid ng tulong.
Matapos ang mga pag-ulan at pagbaha, inilabas na ang mga residente ng Barangay Parada sa Valenzuela ang mga nasira nilang gamit. Si Grace, inabutan natin nagtatanggal ng putik sa bahay na pinasok ng baha.
Dahil sa sobrang bilis ng baha, hindi na namin naagapan. Tsaka ito, sigurado sira na yan. Bumabaha ng ganito, hindi. Ngayon lang to, 2 years pa lang namin nararanasan to, Carina, tsaka yung ito ngayon, yung Crising na.
Lampas tao naman ang baha sa Barangay Marulas, kaya ang mga residente agad na nag-evacuate sa Valenzuela National High School.
Biro mo up and down yung bahay namin, naakyat ko lahat yun. Sumakit ang katawan ko sa hirap talaga.
Sa ilalim ng Operation Bayanihan, agad na kumilos ang GMA Kapuso Foundation para maghatid ng tulong sa mga binaha sa Barangay Marulas at Parada sa Valenzuela at sa Barangay Katipunan sa Quezon City. Nagpakain din tayo ng Kapuso Congee na may itlog. 2,400 individual ang ating natulungan. Patuloy rin po ang paghatid natin ng tulong sa Balagtas, Bulacan at San Mateo, Rizal. Maraming salamat sa Sumifru Philippines Corporation na katuwang natin sa pagtulong. Sa gitna ng mga pagbaha, tuloy-tuloy ang isinasagawang Operation Bayanihan ng GMA Kapuso Foundation. Hinatiran naman natin ang tulong ang mga taga-Barangay Wawa sa Balagtas, Bulacan at mga taga San Mateo sa Rizal. Simula kahapon, abot hanggang binti na ang baha sa Barangay Wawa sa Balagtas sa Bulacan. Ang walang humpay na pag-ulan, sinabayan pa kasi ng high tide. Kaya mga residente, 4 na araw nang nagtitiis sa evacuation center gaya ng pamilya ni Rodrigo. Problema niya kung saan kukuha ng panggastos sa ngayon dahil natigil siya sa pagtitinda ng street foods.
Naku, napakahirap, ma'am. Unang-una, siyempre sa pagkain dahil wala naman kaming trabaho. Punta kami sa palengke, dadaan ka sa hanggang baywang na tubig.
Sinuong ng GMA Kapuso Foundation ang baha kasama ang NCR Command ng Armed Forces of the Philippines para maghatid ng relief goods at tinapay sa Barangay Wawa.
Maraming maraming salamat sa GMA Foundation sa pagpunta lalo rito sa amin. Makakatulong na malaki ito sa amin.
Nabigyan din natin ng tulong ang mga residenteng nalubog sa baha sa San Mateo sa Rizal, kasama ang sparkle artist at Army Reservist na si Ronnie Liang, pati na si Tess Bam. Sa kabuuan, 2,300 pamilya ang nahatiran natin ng tulong. Maraming salamat po sa Sumifru Philippines Corporation sa pakikiisa sa ating Operation Bayanihan.
Hanggang ngayon, marami pa rin sa ating mga kababayan ang nangangailangan ng tulong sa gitna ng kinakaharap na unos. Umagapay na rin sa inyong GMA Kapuso Foundation ang ilang Kapuso Sparkle Artists at volunteers tulad ni Dingdong Dantes. Mga kapuso, sama-sama po tayong magbayanihan para sa pagbangon mula sa epekto ng mga bagyo at habagat. Bunsod ng walang humpay na pag-ulan na nagpabaha sa malaking bahagi ng bansa. Libo-libong kababayan natin ang nasalanta. Sa mga ganitong pagkakataon, kailangan nila ang ating tulong. Bukod sa ating sponsors at donors, ilan sa Kapuso at Sparkle Artist ang naging katuwang ng GMA Kapuso Foundation. Nangunguna na dyan si Kapuso Primetime King, Dingdong Dantes. Handog niya sa mga residenteng lubhang apektado ng baha ang mga germicidal soap na unang panangga sa leptospirosis dulot ng tubig baha.
Alam niyo, sa mga panahon kagaya ng ngayon, tuwing may sakuna, bawat tulong kasi napakahalaga. Napakalayo ng nararating ng bawat kontribusyon ng lahat ng mga kababayan natin through bayanihan.
Tumulong rin sa repacking ng relief goods ang Sparkle artists na sina Jess Martinez, Aya Domingo, Mad Ramos, John Vic de Guzman at Arnold Reyes.
Naisip ko na kung ako na stranded, mas marami pang, mas grabe yung sinapit kaysa sa amin. So thankful ako sa opportunity na to.
It's really a fulfilling thing to be able to go here. Kahit naman po kasi small act can make a huge difference.
Pati na ang Kapuso Foundation Advocates na sina Sofia Pablo at Allen Ansay.
Gusto rin talaga namin itong gawin kasi syempre para sa mga kapuso natin na talagang nabaha ngayon.
Ang daming tao ulit na nawala ng bahay, na stranded ulit. Syempre wala rin silang food. So dito kami para tumulong.
Nauna na po tayong nakapaghatid ng relief goods at mga pagkain sa Valenzuela, Quezon City, Bulacan at sa San Mateo at Montalban sa Rizal, pati na sa Pampanga at Zambales. Sinuong ng GMA Kapuso Foundation ang mga baha para makapaghatid ng tulong sa mga kababayan nating nasalanta sa Zambales at Pampanga. Tuloy-tuloy rin ang relief operation sa iba pang lugar sa ilalim ng Operation Bayanihan. Bago pa man maglandfall ang bagyong Emong sa Agno sa Pangasinan kagabi, dama na ang bagsik nito sa mga karatig probinsya.
Gaya sa Macabebe sa Pampanga na ilang araw nang inuulan at binabaha. Lula ng malaking truck na pinahiram ng Office of Civil Defense, tinahak ng aming team kahapon ng ang abot-hitang baha. Katuwang ang 701st Brigade ng Philippine Army. Hinatiran natin ng relief goods at sabon ang mahigit 1,800 pamilya na 5 araw ng lubog sa malalim na baha.
Kung magtutuloy-tuloy po yung ganitong sama ng panahon at ang taas ng high tide, no, tingin po namin is magtatagal pa.
Ganito rin ang naranasan ng aming team na nagtungo sa Santa Cruz sa Zambales na naghatid ng tulong sa 500 pamilya na lumikas doon, katuwang ang 11th Civil Military Operation Regiment.
Baha po eh, tsaka nakakatakot po yung hangin.
Nakapamahagi na rin tayo ng relief goods at nagpakain ng lugaw sa Benguet para sa mga magsasakang nasiraan ng pananim at naapektuhan ng landslide. Kaninang umaga, 1,500 pamilya ang ating nabigyan sa North at East Fairview. 1,000 pamilya naman sa Dinalupihan at Hermosa, Bataan. Magpapatuloy po ang aming relief operations sa Central Luzon at pinaplano na rin ang paghahatid ng tulong sa Pangasinan, La Union at iba pang bahagi ng Pampanga at Bulacan. Sa mga nais sa inyo na sumuporta sa malawakang Operation Bayanihan ng GMA Kapuso